Aha, mga ka-Orbits. Tara, merienda na muna ang mga construction worker dito sa Riyadh.
Kainitin ko nga namin ay.
Ayan, bibili na po ng tamis. Bibili na ng tamis.
Dapa, dapa yung kanyang pagkaano, kulay bagsak kayo yung mukha.
Yan pare, bumili na ng tamis at tayo kakain na. Ano, tatlong tamis tapos dalawang pool.
Yung orange daw, orange sa sausawan. Ano ba yun?
Oh, yung pool.
Sausawan nilang tamis, lima?
Carlo. Yan, dumating na namin amo. Yan ang busing namin, ayan, dumating na oh.
Ay, dito na pala si Bossing.
Yan ang busing namin eh. <laughs>
<laughs> Ha? Ah, oo, oh, tapos dalawang sausawan. Ilan ba, ilan, ilan ba yan?
Kulang sa dalawang sausawan to. Two, four, six. Dalawang sausawan.
Dalawang sausawan.
Okay.
Saan na yun? Wala na.
Ako kay Chris, eh, may message na lang daw siya pag meron.
Ano na yan? May salapi ka dyan?
Hmm.
Ano ba yan?
Ocho. Tama na yun, isang sausawan.
Kulang pa ng piso.
Ito daw nila, yung puti.
Hindi, yung ano, pula.
Pula.
Yung pula.
Kaya may sais.
Oh. Ano ba kukunin mo?
Ha? Apat na na tamis.
Apat na tamis. Ah, sige. Pare, full.
صغير.
Two piece. Full, full.
ما في دوبيس شريك.
Yeah.
ايوه.
Two pa.
ثلاثة.
Mm. Three, three?
ايوه، تبغى اثنين انت يعني؟
Oh. Ah. Yan, bibili po ako ng full. Pare, onion ha? Balin onion? Possible onion, onion.
هذا أربعة ريال هذا.
Oh. Ha?
أربعة ريال، أربعة ريال.
Ah, for real, this one. No problem. Uh, lemon, baden, chili. Good morning, pare.
لك انت لك. ها؟
Lemon, ha?
ما في ليمون. ما في ما في يحط ليمون انا انت.
P.
ايش فايدة انا يحط ليمون انت؟ طيب ايش فايدة انا يحط ليمون؟
Lemon, baden, chili.
آه. شو هذا؟
Arba?
Aramapi? Aramapi na ba? Ayo, ayo. Ayo. Arba na pa.
Ilan yung in-order mo?
Apat.
Ada four. Ma. Tut, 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 tut. Ewa. This one? Uh, Tara na.
Makakain pa, saan yung mga tropa?
O, tara na.
Wala na mga tropa eh.
Oh.
Ah, may friend, mga waka. Oh.
Yung karton.
Tara na ba?
Wala man tayong karton dito eh.
Ito plastic oh.
Ayan oh.
Oh.
Yan, pwede na yan. Ito, ito, ito.
Yes,
Tayo nga ba?
No.
Let's go.
Binubulungan mo pa. Skyflakes to ah. Ang Skyflakes na malaki.
Tawa niya niyan eh. Wow.
Nasa Jesus, wala.
Wala pa eh.
Ha?
Yan, kain po tayo tamis.
Ha? Ha? Yes, ma, yung ba pastor mama? Ha?
Hihi.
Pili ka na lang dyan. Parehas na, baka may malabo, may malinaw.
O, tara na, kain na.
Ayan na.
Kain na na, tara.
Wala mo, ganda naman sa Pilipinas eh.
Umabot pa nga ng twenty-two.
Wala, di kaya ni Gobernador ni ano.
Wala pa nga si, Hirap sila doon. Wala pa nga si ano eh.
Ito pala yung Denver.
Kain.
Pili mo lang yun.